Magandang hapon, mga minamahal kay Kristo. Ngayon, direktang nagsasalita si Jesus sa ating mga puso tungkol sa isang bagay na kailangan nating lahat araw-araw, proteksyon. Alam niya ang ating mga paghihirap, ang ating mga takot at ang mga sitwasyong kinakaharap natin. Isang pribilehiyo na hanapin ang kanyang presensya upang hilingin sa kanya na maging ating kanlungan. Bago tayo magsimula, nais kong ipaalala sa iyo ang isang bagay na napakahalaga. Iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, dahil kami ay mamamagitan para sa iyo. Huwag din kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ito sa taong mahal mo. Sama-sama nating ipalaganap ang salita ng Diyos at palakasin ang mga puso. Ngayon, magnilay-nilay sa akin, ang Biblia ay nagpapaalala sa atin, sa mga awit siyamnapu't isa, isa tandang bawas dalawa, na siya na tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay magpapahinga sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Nangangahulugan ito na kapag hinahanap natin ang Diyos ng may pananampalataya, siya ang nagiging tagapagtanggol natin. Kaya, ibibigay ba natin ang lahat ng ating mga alalahanin sa mga kamay ng Panginoon at manalangin? Anak ko, anak ko, ngayon gusto kong marinig mo ang boses ko at maramdaman mo ang pagmamahal ko sa buhay mo. Ako ang Panginoon na nag-iingat sa iyo, ang pastol na nangangalaga sa bawat detalye ng iyong paglalakbay. Walang sitwasyon, panganib o kahirapan na hindi ko kayang lampasan para sa iyo. Lumapit sa akin ng may pagtitiwala sapagkat ang aking presensya ang iyong lakas. Kapag umalis ka sa bahay, tandaan, sinusugo ko ang aking mga anghel upang samahan ka. Nasa paligid mo sila kahit na hindi mo sila nakikita. Sa traffic, sa trabaho, sa school o kahit saan, kasama kita. Kapag ang mga alalahanin ay dumating at ang takot ay sumusubok na pumasok sa iyong puso, tandaan na ako ay mas malaki kaysa sa anumang problema na maaari mong harapin. Huwag kang matakot sa mga unos ng buhay. Ako ang nagpapatahimik sa dagat, ang nagpapatahimik sa hangin. Kung paanong pinrotektahan ko ang aking mga disipulo sa bangka, pinoprotektahan kita ngayon at palagi. Kapag tila napakataas ng alon, alam mong nakaunat ang malakas kong braso para hawakan ka. Hinding-hindi ka mag-iisa. Bigyan mo ako ng iyong mga alalahanin dahil nagmamalasakit ako sa iyo. Alam ko ang iyong hinaharap at alam ko kung ano ang kailangan mo. Walang anumang bagay na lampas sa aking kontrol at walang banta ang maaaring humipo sa iyo nang walang pahintulot ko. Ako ang iyong kalasag, ang iyong proteksyon sa bawat laban. Kapag dumating ang gabi at pilit na inaagaw ng takot ang iyong tulog, tandaan mo na ako ang iyong bantay. Hindi ako natutulog o nagpapahinga dahil ang pinakamalaking kagalakan ko ay ang pag-aalaga sa iyo. Ako ang magiging kapayapaan na sumasalakay sa iyong puso, na nagpapatalsik sa anumang pagkabalisa. Huwag hayaang pahinain ng pagdududa ang iyong pananampalataya.
Magtiwala ka sa akin dahil ang aking mga plano para sa iyo ay mabuti. Kahit sa mahirap na panahon, hinuhubog ko ang iyong buhay at pinalalakas ang iyong espiritu. Maging ang mga paghihirap na kinakaharap mo ngayon ay gagamitin para sa iyong ikabubuti, sapagkat ako ang Diyos na nagpapalit ng luha sa kagalakan. Tandaan ang nasusulat, huwag kang matakot, sapagkat ako ay sumasa iyo, huwag kang manglupaypay, sapagkat ako ang iyong Diyos, palalakasin kita, tutulungan kita, aalalayan kita ng kanang kamay ng aking katuwiran, Isaias forty-one, isa zero. Ang mga salitang ito ay para sa iyo. Panghawakan mong mabuti ang aking pangako, sapagkat hindi ito nabibigo. Anak, tinatawag kitang mamuhay sa ilalim ng aking proteksyon. Ano ang ikinababahala mo? Kausapin mo ako. Ipahinga mo ang iyong mga takot sa aking altar. Ako ang ligtas na kanlungan, ang tore na nagpoprotekta sa iyo mula sa lahat ng kasamaan. Kahit gaano kalaki ang laban, mas malaki ang Diyos mo. At kung sinubukan ka ng kaaway na salakayin ka, huwag kang matakot. Ako ang Diyos ng mga hukbo. Ipinaglalaban kita at nanalo na ako sa krus. Ang mga pagsalakay na darating laban sa iyo ay hindi uunlad dahil ako ang iyong hindi matitinag na pader. Ngayon, hinihiling ko sa iyo na maglagay ng lakas ng loob. Lumakad sa pamamagitan ng pananampalataya, alam na ako ay laging malapit. Ilagay ang iyong mga plano at ang iyong mga hakbang sa aking mga kamay, at magtiwala na binubuksan ko ang tamang landas para sa iyo. Ginagabayan kita ng pagmamahal at itinatago kita sa lilim ng aking mga pakpak. Sa makatuwid, ngayon ay ipahayag sa iyong puso, Panginoon, ako ay nagtitiwala sa iyo. Ang Panginoon ay aking tagapagtanggol, aking bato, aking seguridad. Kapag sinabi mo ito, may magbabago sa loob mo. Mararamdaman mo ang bigat ng mga alalahanin na naalis dahil kumikilos ako. Huwag kalimutang alalahanin na ako ang Diyos na nagbabantay sa iyong pagpasok at paglabas, ngayon at magpakailanman. Lumakad ng may kumpiyansa habang ikaw ay pinoprotektahan ko. Anak, may mga pagkakataon na tila itinapon ka ng buhay sa mga disyerto, at pakiramdam mo ay mahina at nakalantad ka. Ngunit alamin na kahit nasa disyerto ako ay sumasa iyo, tulad ng ako ay kasama ng aking mga tao, inaalalayan sila ng mana at ng aking presensya. Walang paglalakbay na napakahirap na hindi kita mapalakas. Hayaan mo akong maging gabay at bantay mo sa bawat hakbang. Madalas kang nag-aalala tungkol sa mga taong mahal mo na gustong protektahan din sila. Pakinggan ito, kung paanong ako ay nagmamalasakit sa iyo, ako ay nagmamalasakit din sa mga nasa iyong puso. Ipanalangin mo sila, magtiwala sa akin, at gagawa ako sa kanilang buhay, protektahan sila mula sa nakikita at hindi nakikitang mga panganib. Nakikita ko ang iyong mga araw, alam ko ang iyong mga laban at naiintindihan ko ang iyong mga takot.
Ako ang Diyos na hindi ka pababayaan. Sa mga sandali kung saan ang paghihirap ay tila nasasakal, tandaan na ako ang iyong hininga, ang iyong panibago. Manatili sa akin at pakiramdaman ang aking patuloy na pangangalaga sa paligid mo. Kapag nahaharap ka sa mga sitwasyong tila walang paraan, tandaan na ako ang daan. Binuksan ko ang dagat na pula para sa aking mga tao, at gayon din ang gagawin ko para sa iyo. Walang hadlang na napakalaki para sa aking kapangyarihan. Magtiwala ka lang na umaarte ako kahit hindi mo nakikita. Pinoprotektahan kita hindi lamang sa pisikal, kundi pati na rin sa espiritual. May mga panganib na hindi maramdaman ng iyong puso at isipan, ngunit ako ay nasa unahan, inaalis ng sandata ang maaaring makasakit sa iyo. Ang aking banal na espiritu ang iyong depensa, ginagabayan ka sa ligtas na landas at inilalayo ka sa bawat patibong. Sa gitna ng araw-araw na pag-aalala, tandaan na inaalagaan ko kahit ang pinakasimpleng mga detalye sa iyong buhay. Kung pakakainin ko ang mga ibon sa himpapawid at bihisan ko ang mga liryo sa parang, gaano pa ako mag-aalaga sa iyo, na aking obra maestra? Ipahinga mo ang iyong puso sa akin, sapagkat ako ay isang mapagmahal at tapat na ama. Alam ko na kung minsan nararamdaman mong maliit ka sa harap ng kahirapan, ngunit makinig ka, mas dakila ang nasa iyo kaysa sa nasa mundo. Inilagay ko sa loob mo ang espiritu ng lakas at tapang. Huwag mong tingnan ang mga problema, tingnan mo ako, ang iyong walang sawang tagapagtanggol. Nais kong malaman mo na kahit na pakiramdam mo ay nakalimutan ka o nag-iisa, hindi ka iniiwan ng aking mga mata. Nasa tabi mo ako bilang isang tapat na kaibigan at bilang isang mapagtanggol na ama. Kahit sa pinakamadilim na gabi, ako ang iyong liwanag at pinamumunuan kang ligtas. Minamahal kita ng walang hanggang pag-ibig, at iyon ang dahilan kung bakit hindi nagkukulang ang aking proteksyon. Hindi mo kailangang matakot bukas, dahil nariyan na ako, naghahanda ng ligtas na landas para sa iyo. Magtiwala sa akin, at hayaan ang aking pag-ibig na pawiin ang lahat ng iyong kawalan ng katiyakan. Ngayon, huminga ng malalim at damhin ang pangangalaga ko sa iyong buhay. Ako ang iyong ligtas na kanlungan, ang iyong matatag na bato. Ano man ang mangyari sa paligid mo, sa akin makakatagpo ka ng kapahingahan at proteksyon. Lumakad ngayon at laging may katiyakan na ako ang iyong tapat na Diyos. Mga minamahal, napakagandang pangako ng proteksyon ng Panginoon, hindi ba? Kaya naman, muli kitang inaanyayahan, isulat ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento upang kami ay mamagitan para sa iyo. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ang mensaheng ito sa taong mahal mo. Naway ang Panginoon ay laging maging iyong kanlungan, iyong lakas at iyong seguridad. Humayo ng payapa at may katiyakang pinoprotektahan ka niya sa lahat ng oras. Manatili sa biyaya at pag-ibig ni Kristo. Amen.